Habang naghanap ng lupa na pinapablog, meron na akong nadaanan na isang prutas.
Kala nyo, ubas, no?
Kilala nyo ba to? Kung anong prutas ang tawag dito. Nakakatuwa. Sobrang dami nito. Nakaka-enjoy makita talaga.
Hitik na hitik sa bunga. Oh, sarap. Green and black. Bignay. Tikman natin. Sobrang ano. Asan? Asan?
Tawag sa amin sa Bataan ng prutas na to ay bignay. Masarap siya kapag black, pero kapag ka ganitong kulay, maasim pa siya. So sana madaanan ko to pagka black na siya. Kasi gusto ko manguha. Parang ang sarap-sarap manguha ng ganito karaming prutas na to. Gustong gusto ko siya kinakain, lalo may konting asin. Kaya sana madaanan ko to. Babalikan ko siya next week para makita ko kung black na nga siya.